So, good morning guys! Good morning, good morning! So, andito kami ngayon, naglalakad kami ngayon sa Kalakhang uh, Intramuros ng Maynila. <laughs> Joke. So, may ano, Hong Kong Central. So, bali, naghanap, maghahanap kami ng manghihilot. Kasi medyo nalustred na yung aking ano, mga joints. So, kaya papahilot ko na. Kasi para mag ano na, sumakto. <laughs> Joke. Kasi ano na, ano na ako guys na siguro overwork, overfatigue, ano nangyari sa akin. Kasi nung last time, pinahilot ko na to, so hindi ko na naulit, kaya papahilot ko ulit. So, ang manghihilot na to, taga Iloilo siya. Magaling siyang manghilot kasi isang, isang hilot niya pa lang sa akin dati kasi parang akala ko dati mag ano na yung kamay ko eh, parang ma-paralyze na kasi sobrang sakit na talaga. Tapos nanginginig na siya, tapos nagka-cramps ganon. Pero nung pinahilot ko, umokay siya, kaya kaso lang hindi ko na binalik, kaya bumalik ulit. Kaya ngayon, hahanapin ko na talaga siya kasi namimiss ko na rin siya, joke. <laughs> Ayun o. Kaya, kaya malapit na kami, magpapahilot na kami. Hmm? Andun, dumating na siya, sabi niya, arin ako.
Ayan, sa tabi.
<laughs> Andito na daw. Kakachat lang ng manghihilot. Sabi niya, andito na ako, andito na daw siya. So, sakto lang yung dating namin. So, bali, shout out. So, tingnan niyo mga ganda-ganda naman. Magpapahilot lang yan. <laughs> So, joke. Ayan. Oh, so, takbo, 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 takbo.
Ang ganda ng sasakyan, no? Hindi naman tayo pakita mo.
Oh, ang ganda ng sasakyan. Ang ganda ng sasakyan, oh. Grabe. Wow, wow, wow. Sana, kailan kaya magkaroon tayo ng sasakyan ng ganyan? Kailan ba? Bukas na lang siguro, no?
Manifesting.
<laughs> Manifesting.
After one year.
Good morning! Talaga naman, may-ari kayo ng ano dito sa Hong Kong, ah. <laughs> Diyan, oh. Ano? So, bali ganon nga <laughs> nangyari. <laughs> Joke lang. Kanina naka-green, hindi kami naglakad. Nantay namin nagpula. <laughs> Oo, pala kabila yun. <laughs> Ay, Diyos Maria Joseph. May, may, may mamang pulis pa naman doon sa gilid.
Ayan na may mga rides.
O, sasabihin mamaya, o, ayan o, si, ano, si Tiyoy, oh, ayan. Hmm.
Ayan na nga, green. So, tatawid na kami.
Parang first time mo tumawid ah.
Naka-green na. Parang first time nga talaga. Oh. Kasi, eh, dali mo. Pwede. Pwede.
Pagtila!
Ciao, san! Sabi niya, Diyos na Diyos na kanya, ano, hulihin kita. <laughs> Andito kami ngayon sa ano, Kalakhang, Maynila. <laughs> Sa may Luneta Park. <laughs> Joke. Malamig dito.
Sa may ano to, intramu Intramuros.
Ayan, sa may ano, Intramuros, ano, Hong Kong. <laughs> Intramuros.
<laughs>
Intro, ano, saan to?
Ayan sa may ano, oh. Ayun.
Sa, sa may, oh, sa may Star City.
Sa may Star City.
Ayan na sa may Star City. <laughs> Kalokohan, no? <laughs> Joke lang, joke lang. Andito kami ngayon sa ano, sa, sa may Central! Hong Kong Central, ayan. Carnival, kasi bakit magka-carnival? Hmm. Military, ha? Sige, babarilin ka na dyan. So, ayan, malapit na nga talaga kami sa katotohanan, joke. Malapit na kami kay ate, ating manghihilot. <coughs> Makikita nyo dito guys yung ano, yung mga Pilipina, mga ano, pag tuwing day off namin. Dito lang nakaupo-upo sa gilid. Ayan. Ha?
Iba to.
Anong iba? Ayan oh. Trust me. Trust me. Ayan. Dami mga kababayan dito oh. Oh. Oo, hindi.
Kasi nas, nasa likod pala.
Hmm. So ngayon, no, no, so ngayon nang, naniniwala ka na sa akin?
Tapos eh, sa three, pupunta pa tayo o hindi na? Dito tayo.
Good morning! Andito na siya. I miss you. Wala. <laughs>
Nakakatuto magpahilot.
Hindi ka naman nagpahilot eh. Ang dami niyang bitbit.
连声宝贝都不会叫，那你会叫什么？叫地鼠吗？哼！